Nilinaw ng PNP na hindi totoo na black wall na ang investigasyon sa pagpatay kay Kapitan Oscar Dodong Bucol taliwas sa mga kumakalat sa social media. Ayon sa kanila, may initial leads na ang SITG at mayroon ng mga person of interest. Ngunit hindi pa nila ibinubunyag ang detalye upang maprotektahan ang integridad ng investigasyon habang binabalidate pa ang bawat lead. Pinaliwanagan rin ng PNP na kahit nag-negative sa paraffin test ang ilang individual mula sa Digos City Police Station, hindi ibig sabihin nito na ligtas na sila sa investigasyon. Tuloy-tuloy ang evidence-based na pagbusisi ng PNP sa lahat ng posibleng anggulo. Kasama rito ang pagmomonitor sa Red Toyota Innova na nakita sa insidente. Sa tulong ng CCTV, natunton na nila ang dinaanang ruta nito at nagpapatuloy ang backtracking para malaman ang kilos ng sasakyan bago at pagkatapos ng krimen. Hiniling ng PNP ang tulong ng publiko, lalo na kung may nakapansin ng pulang Innova na bagong pinta, inayos o kahina-hinala ang galaw. Sa ngayon, tinitiyak ng PNP na progresibo at aktibo pa rin ang investigasyon upang makamit ang hustisya para kay Kap Bucol at sa kanyang pamilya.